Oh.
Hello guys, welcome to my YouTube channel, Ang Kamote.
Tapos ibutang naman na siya diri kay.
<laughs>
Ay, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Ah, mag
Na, ana kay gamiton nimo niya.
Balik na unya.
mag ano si Maymay karon, ah, kanang mag mag-check sila.
Tusokon, itusok. Oh.
Na na ko sa H B one Pharmacy. Hello, dara ko.
Yan.
Magpa-check ko og sugar. First time na ko magpa-check og sugar.
Ikasa.
First time na ko magpa-check og sugar tapos <laughs> sila nga kuan mag eh! Mahadlok ko unsaon ni.
Number four na siya kay lalaki.
Number three.
Lalaki, lalaki.
Four. Pwede four.
Anipis?
Pwede four.
Basig inig four, basig mo, basig, basig inig four mo abot diri nila nilapos ang
Four na lang karon mudugo dayon lagi.
<laughs> Dili gamay ra rin.
ano.
Gamay ra. Ready ka na ba?
Ya mag ay mag-alcohol pa po ko, mag-alcohol.
Inday Tanya. <laughs>
May dapat ipil unahon ko din mo niya. Tapos mag-start sa atong na-drop sign.
Mm.
Di na.
Eh, oily na.
Okay na no.
Upo cellphone ninyo eh.
Ready na, di ba?
Ana.
Ay, ano rin dapat?
Tapos sa gilid te.
Out.
Ha.
Ano?
Ano dako?
Dako jud ay ang four, no?
<laughs> Lalom, di ba ingon ko? Ingon ko ni Pisag kuan.
Sige.
Yan, meron na result.
Sige na.
Out.
Dako jud ay ang four, no?
eighty-six man lagi niya. Wala pa nabasa.
Ay, blood sugar.
Wala ka, eighty-six, low blood sugar ka.
Hmm.
Ha?
Kulang kag sweet na sa buhay. Ay, charis.
Yes, dapat mag-sweet ka.
Wala kong sweet.
Nanamahaw ka?
Wala.
Ah,
Ah, wala. Manday siya namahaw.
Mo?
baba siya. Oh, normal lang siya kay wala man siya pamahaw.
eighty-eight, pila, pila na, eighty-nine?
Pero nag ano ko?
Where's eighty-six?
Nag
Mo na iyang result.
I-divide ba?
pero nag-bread ko, bread o
Ah,
Normal, four point
Milo.
Oh.
seven. Ah, normal. Okay, five point nine ba yan?
normal ra.
Pero sakit to siya may may, nahapit nila po. Gitaas kay niya ang dagom.
Uy, wala man ka na.
Wala na trabaho.
Kanang kanang na feel ako nga.
Gani.
Lai, parehas na, Lai. Nga na po gabi eh.
Unod jud siya, dili siya pa.
Naagay. Apilo na pod.
<laughs>
Ah, no, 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 no.
Ikaw?
Pila pila to ako ha, eighty.
eighty-six.
Uy, low blood sugar ka.
Ha?
Wala, daghan nagpaano.
Pero dili man siya low kaayo.
Naapilis.
Kanang ano lang.
Kanang mga two, one kana kay mga hospital na.
<laughs> Di ba? Ano sa manang tuugan kay kanang wala naging sugar.
four man nimo, one point nine.
Dahil lang balasalata na.
Pero unsa jud ang normal?
Pero normal one twenty-five, okay man na.
Asa ni magilabay nga ano te?
Normal.
Normal.
Isa basa.
ninety-nine below.
Ay, may, nawa may kana god may.
Ah, ah.
Kana kana god, itusok nimo siya dira.
Ah, gani.
Oh, kana.
Ang normal, ninety-nine below.
Para safe. Kana.
Tapos, ako,
Normal.
Di lagi.
normal.
Pre-diabetes. Ikaw daw, Chi.
Ay, kasi ibalik na.
Tanaw na akong dugo, ga ano, gapadayon na.
Jesse, check daw, te. Ikaw daw, Tilo.
Ako mag-free?
Gapada,
Sige daw
Sige.
ga,
siya.
Ha?
gapadayon na gud akong dugo.
Na guard man na.
Try gani.
Si May May May.
Ay, si Meme.
Akong dugo gapadayon.
Ala. Uy, kamay may undang mo na gabi.
Ani jud ko basta kuan. Basta makuan ko dugo.
Dugon.
Ah, ba?
Butang ang alcohol.
I ano?
Nakaandam pa rin ang vlog.
Nagandang kay vlog.
Hala, wala na pa ni Unda?
Ah, ay dili na kuan.
Iyan na lang, oh. Kani
Ay, grabe ang dugo nimo no.
Gani.
Dugo siya.
Gidugo ko.
Ako kay Oh, nindong mo na ko.
Iya kan undang dali. Pero daghan jud kay nigawas.
Lalong dyan yung pore sa inyo, ano?
Pero giduot man gud ni Maymay. <laughs>
Dapat magod, dapat magod mag-peace na ang skin.
Wala oy. Anak lang man to.
Napil, kana napil ko.
At tilo, at tilo na pod.
No. Si May May gabi pa kanya ana jud na.
Ako na ning.
Nana ba jud ko halamay. Ano kay seven hundred akong pagbasa. Baliktaron na dai one twenty-five na dai may.
Ah.
<laughs>
Bye.
Bye.